Alam mo yung pakiramdam na parang tahimik na ang lahat. Natuto ka ng tumahimik. Naghilom ka na. Natuto ka ng tanggapin ang mga hindi mo kayang baguhin. Tapos bigla siyang bumalik? Isang simpleng, "Kamusta ka?" Or, "Naalala kita." At parang biglang bumalik lahat ng emosyon na pinilit mong ibaon. Bakit ganon? Bakit sa dami ng panahon na lumipas, isang mensahe lang nila, at parang nadadala ka ulit sa dati mong pagkabali? Kung ikaw to, na tahimik ng lumalaban, nagpapakatatag, pilit pinipili ang sarili araw-araw matapos ang isang mabigat na no contact period, pakinggan mo to. Dahil ang desisyon mo kung paano ka tutugon sa pagbabalik nila, yan ang magtatakda kung mananatili kang malaya o babalik ka sa pagkakagapos ng nakaraan. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga pagkakamaling madalas nating nagagawa kapag bumalik sila, hindi para husgahan, kundi para protektahan ang sarili mo. Hindi ito tungkol sa kanila, ito ay tungkol sa iyo, sa kapayapaan mo, at sa pagbangon mong may dignidad. Dahil kung hindi mo iingatan ang sarili mo sa ganitong mga sandali, isang sagot lang, maaaring mabura ang buwan ng paghilom na pinaghirapan mo. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ang unang pagkakamali, akala mo dahil nag-message sila, nagbago na sila. Kapag may taong biglang nagparamdam pagkatapos ng katahimikan, madaling isipin na baka na-realize niya ang pagkakamali niya. O kaya, siguro na-miss niya ako. Pero tanungin mo ang sarili mo ng mas malalim. Nagbago ba talaga siya? O nagbago lang ang pakiramdam mo nung nakita mo ulit ang pangalan niya sa screen? Alam mo ang totoo? Hindi lahat ng kamusta ay may kasamang intensyon na ayusin ang nasira. Minsan, dahil lang sa ego. Dahil naisip nilang hindi ka na nila hawak. At gusto lang nilang i-check kung hawak ka pa nila. Hindi sapat ang salita. Hindi sapat ang na-miss kita. Ang tunay na pagbabago, hindi yan nasusukat sa isang mensahe. Nasusukat yan sa konsistensya, sa accountability, sa kilos, hindi sa damdamin lang. Ang daming tao ang nalilito rito. Dahil sa emosyon. Dahil sa hope. Pero tandaan mo to. Isang mensahe ay hindi katumbas ng transformation. Maaaring na-guilty lang sila. Maaaring bored lang. Maaaring may kailangan lang. Hindi lahat ng naalala kita ay tungkol sa'yo. Minsan, tungkol lang talaga yan sa kanila.
Pangalawang pagkakamali, ang bilis mong sumagot. At oo, gets ko. Ang tagal mong hinintay na marinig ulit sila. Kaya nung dumating ang mensahe, parang automatic. Parang hinila ka pabalik sa dati mong sarili, yung taong laging available, laging nagbibigay, laging umaasa, pero dito mo dapat gamitin ang disiplina. Dahil ang sagot mo sa unang mensahe ay hindi lang simpleng reply. Isa yang pahayag kung anong halaga ang binibigay mo sa sarili mo ngayon. Kapag mabilis kang sumagot, para mong sinabing, kahit anong oras ka bumalik, andito pa rin ako. At yan ang problema, hindi nila makikita ang pagbabago sa'yo kung pinapakita mong hindi ka talaga nagbago. Ang katahimikan mo nung no contact ay hindi lang pagkawala. Isa yung pagpaparating na pinili mong lumaya, pinili mong maghilom. Kaya huwag mo ring basta-bastang sirain ang katahimikan na yon sa isang mabilis na reply. Tandaan, hindi mo kailangan magmadali. Hindi mo kailangang sagutin agad, dahil minsan, ang hindi pagsagot ang pinakamalakas na sagot. Pangatlong pagkakamali. Inaakala mong pagmamahal ang pagbabalik nila, kahit kontrol lang talaga. Ito ang pinakadelikado. Yung akala mo bumalik sila dahil mahal ka pa rin nila. Pero ang totoo, bumalik lang sila dahil hindi nila matanggap na wala na silang kapangyarihan sa'yo. Kontrol, hindi pagmamahal. Ego, hindi pag-aalaga. At kung hindi ka magiging malinaw sa sarili mo, madali kang mababalik sa dati, sa relasyon kung saan kailangan mong laging mag-explain, laging mag-adjust, laging kulang. Kaya bago ka tumugon, tanungin mo, bakit siya bumalik? Ano ang gusto niya ngayon? At ano ang binabalikan niya? Ikaw ba talaga o yung version ng sarili mo na hinayaan siyang sirain ka dati? Dito mo kailangan ang malinaw na isip, hindi pusong nadadala ng nostalgia. Dahil madaling makalimutan kung gaano ka nasaktan kapag ang puso ang nangingibabaw. Pero ang isip, kapag tinuruan mong tumahimik at makinig, siya ang magtatanggol sa'yo. Minsan, ang pagbabalik nila ay hindi para ayusin ang lahat. Minsan, pagbabalik lang yon para patunayan sa sarili nilang kaya ka pa rin nilang guluhin. Kaya ngayon, ngayong muling sinusubok ang tibay mo, ang tanong ay simple lang. Pipiliin mo bang sirain ang kapayapaang pinaghirapan mo para sa pansamantalang kilig? O pipiliin mong igalang ang sarili mong proseso at panindigan ang paglaya mong pinaghirapan? Hindi mo kailangan maging galit. Hindi mo rin kailangan magpakabait. Ang kailangan mo lang ay maging malinaw sa kung sino ka na ngayon at sa kung anong klase ng respeto ang karapat-dapat sa'yo. Dahil minsan, ang pinakamatapang na sagot ay hindi oo o hindi. Minsan, katahimikan lang. Isang katahimikang puno ng dignidad, ng pagkilala sa sarili, at ng tapang na hindi na kailangan ng validation mula sa iba. At kung naririnig mo to ngayon at alam mong ikaw yan, gusto kong sabihin, ang katahimikan mo ay hindi kahinaan. Isa itong anyo ng karunungan at hindi lahat ng pagbabalik ay dapat bigyang daan.
May mga bumabalik hindi para manatili, kundi para alamin kung nasaan ka pa. At sa ganitong mga sandali, tandaan mo, hindi lahat ng pintuan ay kailangang buksan ulit. Ngayon na napag-usapan na natin ang unang tatlong pagkakamali. Yung akala mo nagbago na sila, yung mabilis mong pag-reply, at yung pagkalito sa pagitan ng pagmamahal at kontrol. Oras na para balikan ang sarili. Dahil sa totoo lang, ang pinakamatinding laban ay hindi sa pagitan ninyong dalawa, kundi sa loob mo. Ang susunod na pagkakamali. Binubuksan mong muli ang sugat na nagsisimula ng maghilom. Alam mong may kaunting katahimikan na sa puso mo. Hindi pa man lubusang buo, pero hindi na rin gaya ng dati. Natuto ka ng huminga kahit masakit. Nagsimula ka ng matulog ng mahimbing, hindi na naghihintay sa mensahe. Nakakapagsimulang ngumiti kahit may lungkot pa rin. Pero kapag pinili mong buksan muli ang pinto, kapag pinili mong sagutin ang kamusta nila, handa ka rin bang muling maramdaman ang sakit na pilit mong nilimot? Hindi ito usapin ng pagiging mahina. Hindi rin ito usapin ng pagiging matapang. Ito ay usapin ng pagiging totoo. Handa ka na ba talaga? O nadadala ka lang sa damdaming bumalik bigla? Dahil minsan, isang kamusta lang, bumabalik lahat. Ang mga tanong na walang sagot, ang mga pangakong hindi tinupad, ang mga gabi ng iyak at pagod. At kung hindi ka pa buo, kung hindi mo pa kayang mapakinggan sila nang hindi muling nasasaktan, baka hindi pa ito ang oras. Hindi mo kailangang patunayan na okay ka na. Hindi mo kailangang ipakita na kaya mo na. Minsan, ang tunay na lakas ay yung pagtanggi. Yung marunong kang magsara ng sugat, kahit may bahagi sa'yo ang gustong alamin kung ano pa ang posibleng mangyari. Ang susunod na pagkakamali ay madalas nating hindi napapansin. Ginagawa mong goal na makabalikan siya, imbis na makabalik sa sarili mo. Ito ang bitag na madalas nating hindi nalalaman. Nagsimula tayong mag-no contact, para maghilom, para lumaya, para bumalik sa sarili nating pagkatao. Pero nung bumalik sila, unti-unti, nagiging mission ulit na maibalik sila. Nakakalimutan natin kung bakit tayo umalis sa una. Tandaan mo to. Ang no contact ay hindi laro para kunin muli ang atensyon nila. Ito ay proseso ng pagbabalik sa sarili mong dangal. Kapag inuna mo ang layuning maibalik sila, nawawala ang pinakamahalagang parte, ikaw. Nawawala yung sarili mong recovery, yung sarili mong katahimikan, yung sarili mong desisyon na piliin ang sarili mo sa unang pagkakataon. Lagi mong tanungin, ginagawa ko ba to para sa akin o para sa kanya? Dahil kung bawat kilos mo ay nakatuon sa ideya ng baka pwede pa, baka hindi mo pa talaga pinapalaya ang sarili mo. Hindi mo kasalanan kung may parte pa sa'yo ang umaasa. Likas yan sa tao. Pero meron kang choice, at yan ang ayaw mong isuko. May choice ka kung paano ka tutugon. May choice ka kung anong standard ang paninindigan mo. At may choice ka kung alin ang mas mahalaga, sila, o ang kapayapaang natutunan mong itaguyod.
Ngayon, ito ang isa sa mga pinakaimportanteng dapat mong maunawaan. Hindi lahat ng pagbabalik ay may patunay ng pagbabago. Ang dami nang nagsabing, "Nagbago na ako." Pero pagkalipas ng ilang linggo, pareho pa rin. Same pattern, same lies, same manipulation. Kaya bago ka maniwala, humingi ka ng patunay. Hindi mo sila pinapahirapan, pinoprotektahan mo lang ang sarili mo. Kung tunay silang nagbago, hindi sila matatakot patunayan yon. Hindi sila magmamadali. Hindi sila magagalit kung hindi mo agad binuksan ang pinto. Dahil ang tunay na pagbabago, hindi takot sa paghihintay. Kung may nagsabing mahal ka nila, pero hindi kayang patunayan sa aksyon, sa disiplina, sa pagbabago, baka ang minahal nila ay hindi ikaw, kundi ang pakiramdam ng pagkakaroon ng access sa'yo. At huli sa bahagi na to, ito ang kailangan mong tandaan. Ang katahimikan mo, ang disiplina mo, at ang pagpili mong hindi agad tumugon, yan ang tunay mong kapangyarihan. Hindi mo kailangang makipagtalo. Hindi mo kailangang mag-explain. Minsan, ang hindi pag-react, ang hindi pagpatol, ang hindi pagpadala, yan ang pinakamataas na anyo ng dignidad. Kapag pinili mong hindi agad tumugon, hindi ka nawalan. Nagpanalo ka, panalo sa sarili mong laban. Panalo sa emosyon mong minsang naging alipin ng validation. At kung sa ngayon, ang pakiramdam mo ay parang hinahatak ka pabalik, huminga ka. Balikan mo ang mga gabi na pinilit mong huwag mag-message. Yung mga araw na pinilit mong ngumiti kahit may kirot. Yung mga panahong sinabihan mong sarili mo ng, "Kaya ko to." Huwag mong sayangin yon. Dahil hindi mo lang basta sinayang ang panahon, pinanday mo ang sarili mo para sa mas matibay, mas tahimik, mas payapang buhay. At ngayon, habang nagsisimula na namang guluhin ng isang mensahe ang mundo mo, ikaw ang may hawak ng direksyon. Hindi sila. Hindi ang emosyon mo, ikaw. Kaya ngayon, tanungin mo ulit ang sarili mo. Ito ba ang taong karapat-dapat sa bagong bersyon ko ngayon? O siya ba ang taong sinikap kong kalimutan dahil sa sakit na dala niya? Minsan, ang pinakamalalim na pagmamahal sa sarili ay ang pagdedesisyong huwag sumagot, huwag bumalik, huwag hayaan ang sarili mong bumaba ulit sa level ng pagkakabasag. Kung narating mo na ang puntong ito, ibig sabihin isang bagay ang malinaw. Gusto mong pumili ng kapayapaan kaysa kaguluhan. Hindi mo hinahanap ang drama. Hindi mo rin hinahanap ang pansamantalang kilig. Ang hinahanap mo ay ang katotohanang hindi sumusugat at respeto na hindi mo kailangang hilingin, kaya narito ka. Ngayon, pag-usapan natin ang panghuli at marahil pinakamahirap sa lahat. Ang pagkakamaling ipagpalit ang katahimikan mo kapalit ng pansamantalang atensyon. Ang totoo, nakakapanabik marinig mula sa taong akala mong nakalimot na sayo. May kakaibang kilig sa pagbalik nila, lalo na kung may mga salitang gusto mong marinig. "Namiss kita, mali ako. Sana pwede pa."
Pero huwag mong hayaan na ang damdamin mong ito ang magdikta ng kilos mo. Dahil ang Stoic na pananaw ay simple pero matindi. Ang mahalaga ay hindi ang nararamdaman mo. Ang mahalaga ay kung ano ang pipiliin mong gawin sa kabila ng nararamdaman mo. Ilang beses ka nang naloko ng damdamin? Ilang beses ka nang bumalik dahil na-miss mo sila? At ilang beses mo na ring pinagsisihan yon? Kapag pinili mong muling makipag-usap sa taong iniwasan mong kausapin para lang maramdaman ulit ang koneksyon, ang sinasabi mo ay, "Handa akong isuko ang katahimikan ko kapalit ng kaunting pansin." Pero ang hindi mo agad makikita ay ganito. Ang bawat kamusta na sinagot mo nang hindi mo pa buo ang sarili mo, ay paunti-unting binubura ang dignidad na inipon mo. Isang reply lang, at nabubuhay ulit ang dati mong sarili. Isang mustang sagot lang, at muli mong binibigay ang kontrol sa kamay ng taong minsan ka nang sinaktan. Tandaan mo, hindi mo kailangang patunayan sa kanya na mabait ka. Hindi mo kailangang ipakita na handa kang makipagbati. Hindi lahat ng mensahe ay dapat sagutin. Hindi lahat ng pagbabalik ay dapat tanggapin. At hindi lahat ng damdamin ay kailangang sundin. Alalahanin mo to. Ang disiplina mo sa panahon ng katahimikan ay hindi lang basta pagpipigil. Isa itong pagpili. Isang napakalaking desisyong, pipiliin ko ang sarili ko, kahit may parte sa akin ang gustong bumalik. Kaya kung ngayon, tinutukso ka ng ideyang baka pwede pa, baka nagbago na siya, baka totoo na ngayon, huminga ka muna. Ibalik ang isip mo sa lahat ng dahilan kung bakit ka umalis. Sa mga gabi ng luha. Sa mga salitang bumura sa tiwala mo. Sa mga bagay na pinilit mong kalimutan para lang muling maging buo. Huwag mong hayaang mawalan ng halaga ang katahimikan mo, dahil yan ang sandata mo, yan ang pruweba ng lakas mo. At sa mundong puno ng ingay, ang taong marunong manahimik ay ang taong may tunay na kapangyarihan. Ang tanong na ngayon, sino ka na ngayon? Ikaw ba'y babalik sa dating ikaw, yung laging sumusuko, laging umaasa, laging nagpapakumbaba kahit hindi na tama? O ikaw na ba yung bagong ikaw, yung hindi na madaling mauto ng matatamis na salita, yung marunong nang maghintay at higit sa lahat, yung marunong nang pumili ng kapayapaan kaysa sa pansamantalang lambing? Hindi ka cold-hearted kung hindi mo siya agad sinagot. Hindi ka bitter kung pinili mong hindi na magbukas ulit ng pinto. Ang tawag dyan, self-respect. At sa panahon ngayon, bihira na yan. Kaya kung meron ka nun, huwag mong isuko. At kung kailangan mo ng paalala, hindi mo ikamamatay ang hindi pagsagot. Pero maaari mong ikasira ulit ang pagbabalik mo sa taong dahilan ng mga sugat mo. Marami ang babalik hindi para mahalin ka, kundi para tiyaking kaya ka pa rin nilang kontrolin.
At kung hindi ka pa buo, kung hindi ka pa handang marinig sila nang hindi ka natitinag, baka mas mabuting manatili ka muna sa katahimikan mo. Dahil ang tunay na kapayapaan ay hindi dumarating sa anyo ng mensahe. Dumadating yan sa mga araw na pinili mong hindi maghabol, hindi sumagot, at hindi bumalik sa gulo. Kaya kung may parte sa'yo ngayon na naguguluhan, na gusto lang ng kahit anong koneksyon, yakapin mo yan. Pero huwag mo siyang hayaang magdesisyon para sa'yo. Dahil ang damdamin, pansamantala lang. Pero ang epekto ng mga desisyon mo ngayon, pwedeng pangmatagalan. Ikaw na to ngayon, hindi na yung taong laging naghihintay. Hindi na yung taong laging sumusuko. Ikaw na to na natutong tumahimik hindi dahil wala kang masasabi, kundi dahil mas pinipili mo nang magkaroon ng kapayapaan kaysa sa koneksyon na puro sakit. At sa mga ganitong oras, sabihin mo sa sarili mo, hindi ko isusuko ang paglago ko para lang sa pansamantalang atensyon. Hindi ko muling papasukin ang gulo na minsan ko nang nilabanan. Pipiliin ko ang sarili ko, kahit pa may parte sa akin ang umaasa pa. Dahil diyan nagsisimula ang tunay na pagbabago. Hindi sa pagbabalik nila, kundi sa pagtindig mo para sa sarili mong halaga. Tes kung naramdaman mo to sa puso mo, ilagay mo sa comments. Pipiliin ko ang kapayapaan kaysa sa pansamantalang koneksyon. Hindi ko ibebenta ang dignidad ko sa isang mensaheng huli na. At kung gusto mong makasama sa komunidad ng mga taong pinipili ang sarili nila, i-like mo ang video na to, mag-subscribe ka, at samahan mo kami sa bawat hakbang ng paghilom, pag-angat, at pagbangon. Sa huli, tandaan mo to. Babalik sila. Susubukan ka nila. Pero ikaw na ang magdedesisyon. At sa bawat pagpiling hindi bumalik, ikaw ang panalo.